Hey guys! Good morning po sa ating lahat. Tayo ay magre-ready kasi tayo ay aalis. Aalis kami ni Amo. Sabi niya is around 10 o'clock. Pero ang oras dito is ano, malapit na tayo mag 10:30 siguro. So, antayin ko na lang siya. Kasi nagising na yon siguro. At hindi pa ako nakapagluto. My goodness. Anong oras na? Mamaya, pagdating ng mga student, wala pa tayong luto. Ang mayroon pa lang kami is rice. So, ngayon is katabi ko si Tina. Si Tinang makulit. Ayan o. Yan ay may kasalanan dahil binasag niya yung baunan ni Amo na Pyrex, yung kristal. Nakaraan nakabasag siya ng isang Pyrex. Ngayon, nakabasag na naman siya ng baunan ni Amo. So, sana makaalis na kami para makapagluto ako, no? Lagot. Lagot ka, binasag mo. Lagot, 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 lagot. Lagot ka talaga, lagot ka talaga. <laughs> Lagot ka. Lagot ka sa mami mo. Dito tayong side. Lagot ka. Lagot ka talaga. Binasag mo yung baunan niya. Ang hirap ba naman ng baunan ni Amo kasi kristal. So, silip-silip clip na lang tayo mamaya, guys. Diba? Ay! Gutom na ako. Gutom na gutom na ako. Kasi ano, nag-fasting muna tayo para clear ang ating ano, ang result mamaya. O, anong oras na? Siguro makabalik kami 11:30 pa. Malapit lang naman yun, mga galing dito is 15 minutes or 10 minutes lang. Oh, 10 minutes lang. Gutom na gutom na ako. Hindi pa ako nakapagkape, hindi pa rin ako nakapag-inom. Sabi niya mo, pwede lang ako uminom ng tubig, pero hindi talaga ako uminom ng tubig.
Gutomens! So guys, dumating na kami ni Amo. Sobrang nagmamadali na ako kasi kailangan ko pa ito gawin, no? Ang oras ngayon is 12:15 na. Tapos sobrang daming binili. <laughs> Dapat konti lang yun eh. Kaso si Madam yung kasama ko. Kaya naman guys, pag si Madam yan, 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 yan. Sobrang dami yan. Kaso nagsama-sama lang. Ayan pa. Ay nako. Ayan, kasi winter, dito kami naglalagay ng ako dyan ng sampayan. So, magawa na ako ng pagkain. So, piliin lang natin dito yung mga malaki. Malaki, malaki. Malaki, malaki. Tapos, aking mamadaliin. Yan, tingnan natin kung magkasya na. Yan. Ito, enough na yan. Ay, ito, malaki. Huwag na ito. Ay. Sige, tignan mo muna. Wow. Dito na kasi yung milk ko na. Ito na siya, ready to stuff na yan sa loob. Dahil lang. Bukasan muna natin to. Sobrang rush hour na talaga to. Gosh. Sobrang nagmamadali na tayo, guys. Ito na lang. Dami-dami ko pang gagawin. I love. Ay. Wait lang. Ito is yung result ng aming blood test ni Amo is sa Saturday pa. Maluluto ko to after 1 hour.
Ay. Shh! It's not a food! Gulay lang yan. Ano ba? Okay ka lang? Ay! Nabutas. Tumoy. Nagmadali kasi si Sol ba? Tina! You can eat that. It's vegetables. Yes. Ito na guys ang ating ginawa kanina. Ayan na siya. Pakuluan ko lang yan at saka iprituhin. Tapos gagawa ko ng salad and then chuy! Kalat dito. Kalat doon, konti na lang. At saka ito ay gagawin ko rin. Andito na ngayon niluto ko. Oh. Ayan kanina. Tapos kumakain ako. Tapos meron pa akong niluluto. Tapos maya-maya gagawin ko ang ito. Himayin ko siya. O, diba? Ganun lang yun. Tapos may katsismisan ako dito. <laughs> Tapos nanood ako ng video ay live ni Tita Shirley. Habang ako nagluluto. Diba? Diba?